Sa pagkakataong ito, mga kabalitaan, kabalitaktakan, tayo po'y pinalad na makakahingi ng update sa kalagayan ngayon ng mga kababayan natin sa Pola Oriental Mindoro. Nasa kabilang linya po natin si Pola Oriental Mindoro Mayor Jennifer Cruz. Mayor Cruz, good morning po. Johnny Bañez, live na po tayo sa D W I Z.
Morning. Magandang umaga po, John. Magandang umaga sa lahat ng nakikinig at nanonood ng inyong programa.
Apo.
Magandang umaga po.
Alright, uh, maulang umaga. So, kamusta na po? Kayo po ba, ang lugar po ba ninyo sa Oriental Mindoro ay bahagi ng uh, hinahagupit ngayon ng uh, Bagyong Kristine, uh, Mayor Cruz?
Oo, uh, kagabi sobrang lakas ng ulan and until now umuulan pa. Pero alam mo John, good thing uh, kasi ang ini-expect namin uh, magdamag kasi nakabantay yung ating engineering office at yung ating M D R dun sa tulay na kung saan doon dumadaan lahat yung mga debris at yung mga yung yung ragas, dumaragas ang tubig, no?
Opo.
Good thing talagang nilinis talaga para dire-diretso yung tubig. So hindi na lumaki ng lumaki pa yung tubig.
Mm-hmm.
At ngayon, uh, napanatili lang yung last yesterday na ano na um, anong tawag doon, uh, yung tamang level ng tubig dun sa ating mga ilog.
Aha. Opo. So wala pong pinangangambahang mga pag-apaw sa mga ilog dyan sa inyong area, Mayor Cruz?
Uh, wala ngayon, John, ano mo, sobrang thankful tayo kasi sobrang uh, yung mga tao natin ay doon, hindi talaga sila natutulog para ayusin yung ating uh, dagat, ilog, para dumire-diretso ang tubig sa dagat.
Mm-hmm. Opo. Opo. Mm-hmm. Alright. Uh, paki-educate nga po ako tsaka yung ating mga listener na hindi po ganun kaalam sa lugar ninyo sa Pola Oriental Mindoro. Kayo po ba'y talagang uh, daanan ng bagyo tuwing may pumapasok na bagyo?
Opo. Opo, daanan po talaga ng bagyo. Every time may bagyo, alam mo, isang, isang taon talagang uh, maraming bagyo ang dumadaan sa bayan ng Pola.
Aha. Aha.
And uh, lahat naman sa, sa, sa Oriental Mindoro.
Mm-hmm.
And ka, nung mga two, three days ago lang nga, sobra yung lakas ng ulan. Pero kasi dahil parang yung bayan ng Pola kasi doon parang kite basin kasi yung galing sa Socorro, Pinamalayan and um, other town na dumediretso sa bayan ng Pola dahil yung tatlong ilog ay diretso sa bayan ng Pola, sa, sa gilid lang namin yon.
Mm-hmm. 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 At napap...
Kaya sobrang pag konting ulan lang, bumabaha na.
Mm-hmm.
Kaya ginawa namin talaga, pinatutukan ko kagabi sa engineering, sa, sa M D R. Dahil alam naman natin, ang lakas ng ulan talaga.
Apo.
para lang dumiretso yung daloy ng ilog natin.
Opo. Ah, kumbaga sa ano po ba, eh, Mayor Cruz, eh, handa rin po ba ang inyong mga mamamayan, ang inyong mga residente sa Pola na if ever na meron pong uh, inaasahan o pinangangambang tatamang bagyo sa inyong lugar, eh, automatic ba na prepared na sila?
Oo. Oo, prepared sila and willing sila na evacuate kaagad.
Mm-hmm. Opo.
Sinabihan naman natin bawat barangay, bawat barangay captains natin na kailangan kapag may nangailangan ng, nakahanda yung, yung lagay sa evacuation centers.
Mm-hmm. Opo. Sa ngayon po ba, Mayor Cruz, meron pong kinay...
Sa atin, John, nawala talaga ngayong araw na to.
Mm-hmm.
Eh, kagabi, even, even kagabi, kahapon kasi sobrang lakas hanggang ngayon.
Mm-hmm.
Pero wala talagang nailikas tayo.
Mm-hmm.
Yun yung pasalamat natin sa taas.
Mm-hmm.
Kasi hindi tayo naglikas para yung mga tao. Kasi do baha, pero hindi gano'n, hindi hanggang liig. Kasi nung isang araw hanggang liig, hanggang bewang.
Opo.
Ganon yung...
Hanggang leeg, hanggang bewang, tama po yung pagkakaintindi ko?
Opo, opo. Nung, nung isang araw lang po.
Alright. Aha. Eh, partida yun, wala pang bagyo nun, ha, di ba?
Kasi siguro nakahan yung po.
Partida, wala pang bagyo po nung binabanggit nyo na yon.
Wala pong bagyo nung isang araw, opo.
Aha.
Kasi nagsabay-sabay po talaga yung ulan, yung pagpakawala ng tubig sa bawat bayan.
Mm-hmm. Opo.
So sa amin talaga napunta.
May nakikita po akong larawan, malamang galing po sa inyo ito, na napakalawak na dagat ba to o ilog na may tulay, na yung halos, halos kalahati nito puro dumi na.
Opo. Ilog at may tulay.
Naalis na po ba ito, Mayor Cruz?
Yun sir po. Opo, opo. Sa, sa Pola yan po yung ano namin, uh, Kalima River po.
Aha.
Padiretso po yan sa, sa dagat. Kaya ginawa natin dyan, tinutukan na ng ating engineering office para kung meron mga debris na dumadaan, automatic tinatanggal kaagad nila.
Mm-mm. Oh, so po ang nangyari, yung lahat po ng daluyan ng tubig na dinadaanan papunta sa ilog at dagat, nalinis nyo na po.
Opo, nilinis po talaga natin.
Ah.
Uh, walang tigil po yung ating mga engineering at M D R, lalo ibang department head sa atin, nagtulong-tulong, ibang barangay captains, tutukan at sa, yun po talaga yung utos ko na kailangan gawa natin ang paraan.
Mm-hmm. So, opo. So ang nangyari, opo, dumadaan lang po, magtatagal ng bahagya, pero tutuloy-tuloy na rin po ang pag-alis.
Para hindi tayo sobra yung baha. Tuloy-tuloy na po.
Alright.
Tuloy-tuloy, opo.
Opo. Okay. So kamusta naman yung uh, problema nyo? I understand nung nakaraang buwan, gusto pa kitang makausap kasi parang meron yata nangyaring uh, manakanakang oil spill ba yun?
Uh,
O Ano ba yung insidente na yon?
Oh, John, alam niyo, sobra yung, na, nagugulat din kami.
Mm.
Pag lumalakas ang alon, bakit kami nagkakaroon ng tarballs? Tapos yung naligo nga, yung mag-ama na foreigners doon.
Mm. Aha.
Halos, uh, hindi ko nga alam kung...
Pag-ahon nila, maitim na sila. Tama ba? <laughs>
Ako, yung buhok po nila hindi matanggalan ng oil.
Wow.
So, sobrang, ipasa po namin sa inyong picture.
Mm.
Pero nagulat lang din kami, bakit may mga ganun pa kung talaga na wala na talaga yung oil spill dun sa barko.
After na natin. After interview. Mm.
Kung wala na talagang umaano na galing sa barko. Kasi pabalik-balik lang yung oil spill dun sa ating dalampasigan.
Mm-hmm.
So nagugulat din talaga kami, Sir John.
So, ibig sabihin, to, opo, hindi pa totally linis, uh, Mayor Cruz, yung uh, pinoblema nyo?
Bakit? Hindi po, hindi po. Hindi pa po.
Wow.
Hindi pa po.
Wow.
At hindi pa po talaga totally linis ang ating dalampasigan.
Mm-hmm.
Kasi isa po yan sa ating problema na sabi nila kasi ten years to twenty years ata yun eh. Yun yung natatandaan ko nung dumating yung mga taga-U S and yung mga foreign nationals na nag-check sa ating dalampasigan.
Wow. Aha. Aha. Okay. So, hindi pa totally nawa- nawawala, pero kamusta naman po?
Hindi po.
Masasabi bang tuluyan ang nakabangon ng Pola Oriental Mindoro sa kaso na yan, Mayor Cruz?
Ah, hindi pa, Sir John, hindi pa. Unti-unti kaming bumabangon, pero kasi alam naman natin lahat na yung isda talaga dun kapag may oil spill, pumupunta ba sa ibang lugar.
Mm-hmm.
Kaya kami wala pang isda masyado sa ating bayan.
Aha. Mm-hmm.
Kasi luma- kailangan medyo lumaot ng konti yung ating mga mangingisda para makakuha sila ng isda. Kasi siguro ganun, parang lum- umaalis yung isda dahil may meron na oil spill yung ating dalampasigan.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And wala kami pang nakukuha shell ngayon, uh, Sir John.
Mm-hmm. Alright.
Wala yung, di ba dati kapag naghukay ka ng, nagdig ka dun sa mga gilid-gilid lang namin ng dagat, may makukuha ka mga shell.
Apo. Mm-hmm.
Ngayon wala.
Wala. Alright. On the other side naman tayo, on the positive side, meron din kayo pinagmalaking magandang uh, parang tourist destination dyan.
Oo.
Naapektuhan ba ng bagyo yon?
Yes, oo. Sala- salamat, Sir John. Ah, hindi naman kasi matibay yung pagkakagawa ng mga ano natin, mga nakalagay na Christmas, yung sa Christmas Village, yung mga design.
Oo. Apo. Mm-hmm.
Matibay yung pagkakalagay. So, good thing hindi naapektuhan ng bagyo today. Yun yung unang chinek ko ngayon, umaga.
Mm-hmm. Apo. So, mm.
And uh, sobrang happy ako kasi ang daming tao na nag-support doon and thankful ako sa social media and sa mga um, media platforms sa katulad ninyo na tumutulong talaga to promote Pola.
Mm. Mm. Apo.
Para kasi sobrang lugmok namin, sobrang daming trahedya na nangyari sa amin from uh, oil spill ngayon, tapos A S F, tapos bagyo.
Mm.
Pero nakakabangon kami unti-unti sa pamamagitan na yung, alam mo, yung magbenta ng konting hanap buhay doon ano, yung mga ating mga tao na nakakabangon sila unti-unti.
Apo. Apo. Aha. Aha. Alright.
So thankful ako doon, doon sa lahat po ng tumutulong sa bayan ng Pola, sa lahat ng nagpo-promote sa aming bayan.
Mm. Mm.
Sobrang thankful po ako, Sir John. And sa inyo, sobrang salamat po talaga.
Apo. Alright.
Sobrang hindi, hindi nyo kami iniwan, tinutukan nyo kami.
Apo.
Salamat po sa inyo.
Apo. Alright. Nasa inyo po, Mayor Cruz, ang pagkakataon, uh, katiyakan, seguridad dun sa ating mga kababayan na in spite ng nararanasang patuloy na pag-ulan dahil sa Bagyong Kristine, eh, nandyan po ang uh, kanilang lokal na pamahalaan. Go ahead po, Mayor Cruz.
Yes. Uh, salamat, Sir John. Sa lahat po ng Poleños, huwag po kayong mag-alala. Uh, twenty-four seven po ang ating M D R at local government natin para bantayan po yung ating mga dalampasigan at yung ating mga ilog para hindi na sobrang umapaw at hindi na kayo maapektuhan ng sobra.
Mm.
Maaaring meron po tayong mga, um, ngayon meron tayong mga reported na areas na may malaking baha pa, pero huwag po kayong mag-alala.
Apo.
Nandito kami para tulungan kayo at kung kailangan, kailangan talaga na isalba kayo dun sa, iba, sa inyong lugar, hindi mag-atubili ang local government.
Mm. Apo.
Napuntahan kayo at para dalhin sa mas mataas na lugar. So maraming salamat po sa kooperasyon ng, ng barangay officials.
Alright. Mm-hmm.
Maraming maraming salamat po sa, sa lahat ng tao na nakikipagtulungan na ayusin ang ating mga karagatan at ilog para hindi na umapaw ng sobra ang ating um, um, ilog, para hindi kayo magka-problema.
Mm. Alright. Okay.
Maraming salamat po.
Apo. Mayor Cruz, nananatili pong bukas ang himpilan at palatuntunan ito for update sa inyong uh, area. Anytime po, tawag lang, Mayor Cruz.
Sure po.
Apo.
Salamat po, Sir John.
Alright.
God bless po.
Maraming salamat din po, Mayor Jennifer Cruz ng uh, Pola Oriental Mindoro.
Thank you.
God bless po. Ingat po kayo dyan.
Thank you po.
Alright. Yan po mga kabalitan, kabalitaktakan. Binabanggit ko nga kanina pa, Pola Oriental Mindoro, Mayor Jennifer Cruz.